Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, S B nineteen fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Hello mga eighteens, talagang masaya ang araw ng S B nineteen sa araw na pagdating sa Canada dahil sa airport pa lang ay sinalubong sila ng mga fans para magpa-picture. Naging masaya ang buhay dahil uh, binigyan sila ng regalo mula sa kanilang mga mabuting mga fans dahil uh, naging maganda ang uh, karera ngayon ng S B nineteen dahil sila ay mabait. Hindi nila inaasahan na meron silang regalo o gift na matatanggap sa mga fans galing pa lang sa airport. Boys, dahil natanggap nila ang kanilang regalo mula sa mga mabuting fans or eighteens sa Canada.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.